So ayan, no, nakukuha na tayong ticket. Paakyat tayo ngayon sa pinaka area ng U C M Adventure Park, no? Dito sa may Antipolo, Rizal, no? Ah, maraming activities dito. Actually, ayan yung ano, Sky Tower. Tapos meron din silang zipline bike, bicycle. Tapos meron silang horseback riding, merong A T V. Ayan, first challenge natin ngayong araw, Sky Tower, no? Ayan. Ito yung first challenge of the day natin ngayon. <laughs> Tapos meron din mga pambata, oh, yung parang A T V tank. Tsaka may mga maliliit na go-kart. So dito pa lang, first ano pa lang tayo, first floor pa lang. Ayan, tapos yung view dun sa pinakababa. Ayan, ayan na yung Kamaynilaan. Sulit ang tanawin dito sa taas. Pero nakakangatog ng tuhod. <laughs> So, sobrang taas. Ayan, dito tayo sa second floor, no? Ayan, view. Ayan, sayang yung ano, camp namin kagabi dito sana. Hindi kami natuloy kasi inabot na kami. Lumampas kami ng alas otso. So, bawal na dito pumasok ng lampas eight. Dapat mga before eight, nakapag ano na kayo. For the best option is, the best option is magpapa-reserve para ano no, mauna kayo. Kasi minsan daw nagkakapunuan dito. Mas, mas maganda talaga magpa-reserve. Third floor. Ayan, no. Shoo, grabe. View dito sa taas. Ito na yung pinaka top deck ng ano no, ng Sky Tower. Tapos meron sila ditong, anong tawag dito? No? Yung parang duyan, pwede kang humiga dyan, magpahinga, no? Ayan. Sa kabila meron din. Tapos naka Bermuda carpet sila, no? Ayan. Artificial Bermuda. Ayan, sarap ng hangin dito sa taas. Grabe. Ayan, sulit na sulit kung magka-camp ka dito sa gabi, no? U C M Adventure Park. U C M Adventure Park, no? Malawak siya, ayan. Meron din ditong, ayun yung pangalawa nating pupuntahan mamaya, ang tinatawag nilang hanging bridge. Yun, patawid dun sa may mga taniman. Ayan, mga kubo-kubo dun. Kung magte-tent ka dyan, pwede mag-tent dyan. Ayan, may bonfire.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
So, dito tayo sa may ano no, zipline saka ano, yung bicycle zipline saka hanging bridge. Ay, yung sila ating mauna sa atin.
Ayun, sige, ayun, ayun. Para may kopya.
Susuot tayo ng ano, Pampers.
Video na kayo ng nasa taas.
Dito sir. Ay, kabila. Oops, ayan. Pag tumawid ng birds. Birds <laughs> ng bridge, oh. Kailangan natin magsuot ng ano, Pampers. <laughs>
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate.
Hindi na pala niligo. Tama na.
Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame.
Walang preno.
Wait, no, it's sleeping in on Sundays.
Taas, grabe taas nito.
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy.
Lord.
How to get there? Hmm, glad that you asked me.
Wala pa ako mag-pedal kasi ang haba ng tuhod ko.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun.
Haba yun, no?
Some of us need purpose to overcome.
Haba ng tuhod ko. Mahaba.
But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night.
<laughs> Ang saya. Yay!
All I want, and I pray, all I need are some better days.
<laughs>
Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
So ayan no, napakasarap ng experience dito sa ano, napakasaya dito sa ayan, hanging bridge saka yung bicycle zipline. Napakaganda, tsaka yung sa uh, Sky Tower. Ayun yung inavail namin dito, yung tatlo lang muna. Kasi yung iba medyo ah, tanghali na kasi kami dumating, tsaka mainit na yung horseback riding tsaka A T V. Sasakyan. Ayan, no, next stop po namin is Hinulugang Taktak. Nandito na po tayo sa Hinulugang Taktak. Simula dun sa may ano, U C M Adventure Park is nag-travel lang kami ng mahigit uh, kalahating oras. Medyo traffic lang siya doon sa may porting bayan. So nandito na kami after thirty minutes. So, kain muna kami dito bago kami pumasok sa ano no, Hinulugang Taktak.
Pagka nagsasalita ka, may karton kami lahat nakaganon.
Galunggong, laing, tsaka ano yun?
Pork steak. Pork steak. Kain muna bago kami gagala doon. So ang oras natin ngayon is mag alas dose na. Dito pa lang sa basta katapos namin kumain. Dito pa lang sa bakod, ayan, no. Kita mo na kung anong meron dyan sa loob. Spider web, tapos may resort doon sa baba. May mga tao. So yan ang i-try natin ngayon. Let's go! Parang exciting to. Walang ano dito, walang entrance fee, no? Ito yung pinaka-entrance. Tapos doon sa likod, ayan, may registration area doon. Kailangan nyo lang magpalista, pa-register ang inyong mga pangalan, kung ilan kayo, taga saan kayo. Pero uh, wala talaga siyang entrance. So, wala kang babayaran dito sa park na to. Ayan, napakaganda dito sa loob. Ayun yung mga bawal. Bawal yung sigarilyo. So, ito is public ano siya. Amusement park. May pool doon. Ayan, swimming pool. Pero bawal daw maligo. Bawal sa ngayon, bawal daw maligo. Ang nakalagay doon sa entrance, no swimming. So, bawal maligo muna. Ayan, so punta naman natin yung swimming pool dito, no? Pero sa ngayon, sa oras na ito, ay hindi muna pwedeng maligo. May nakalagay doon bawal mag-swimming. Ayan, ito yung swimming pool, no? Hindi ko lang alam kung libre din ang pagpapaligo dito. Dahil wala namang babayarang entrance. Pag pumasok dito, ah, lahat dito libre, no? Kahit uh, i-try mo yung mga activities dito, no? Tulad ng mga parang skywalk, no? Yung hanging bridge dun sa mga puno, sa taas ng puno. Libre din yun, may mag-a-assist sa'yo doon, magkakabit ng mga harness. So, sulit na sulit yung punta nyo rito, no? Kasi nga, kahit medyo malayo siya sa Cavite, sulit pa rin kasi sa ganda ng lugar, ayan, at meron pa dong ano, hanging bridge sa taas ng mga puno ng kahoy, no? Nakakabit. Ayan, no? Yung mga tao doon na nag-ano. May mag-assist naman sa inyo, may maglalagay ng harness dyan. Ayan. Tapos dito, papababa na ito, papuntang uh, ilog. May mga pool dyan, pero bawal pa mag-swimming ngayon. And then dito, may napakagandang falls, no? Ayan, no? So, lapitan natin mamaya yung falls na napakaganda, no? Kaya dito. Tapos may mga area dito na pwede kang kumain, pwede kang magdala ng pagkain dito. Basta be responsible lang pagpas, tapon ng inyong mga baso-basura, no? Sa labas pwede kang bumili ng pagkain, tapos dito mo kain sa loob. Ayan. Yung mga pamilya dito kumakain niya sa loob. Dito na tayo sa pinakababa ng ano, no? Baba ng Hinulugang Taktak. At nakita nyo sa likod ko, ayan yung pinaka-atraksyon dito sa lugar na to. Yung kanilang falls, napakaganda. Ayan.
Okay, pagka hindi nyo na kaya, sabihin nyo lang ang mga katagang lower me. Then, bibitaw na kayo sa uh, bato.
Lomi na naman sigaw.
Hold the rope tightly. And always face on the wall, okay?
Okay.
Nakakatakot. O kaya naman, thumbs down, ha?
Sabi mo na agad, lower.
Ate, uh,
Pwede na ba? Pwede na?
okay, climb on, go! Lower me na.
Lower me agad.
Lower me, lower me.
Habulin daw yung elevator.
Boss, sa loob mo yung tali, yung blue. Dapat nasa loob. Yun. Go! Bitaw.
Ayoko na.
Yun! Pinagtawa mo pa yung isa, sasagot ko sa akin. Lower me. Bakit tumaba ka agad? Bakit tumaba ka agad? Ano ba yan?
Try namin yung ano, skywalk o ano man tawag doon. So, ayun pala ang tawag dyan, canopy walk, no? Dito sa may ano na to, bridge na patawid-tawid dun sa mga puno. Ayan. So, canopy walk daw ang tawag dyan. Kung gusto nyo mag-try dito sa canopy walk, oo, pipila tayo dito, dito. Ayan. Ayan yung pila sa mga gustong mag-try ng canopy walk tsaka spider web. Ah, unfortunately ako hindi ako pwede mag-try kasi naka boot shoes ako. So bawal ang boot shoes. Kailangan naka ano, rubber shoes, tsaka naka-tsinelas hindi rin pwede. Kailangan naka sapatos na rubber, no? Rubber shoes. Hindi pwede naka boots. Ayan. So pila diyan, naghihintay ng ano kasi tatawagin. Ayan yung pila pagka gustong mag-try sa canopy walk tsaka spider web. Ayan. So ako naka boot shoes kaya hindi tayo pwedeng ano. Sorry na lang. <laughs> Hindi tayo pwedeng mag-try.